Napakahalaga talaga ng libro lalo na sa ating pag-aaral.
At dapat ingatan natin ang ating mga libro dahil maraming dinadaan ng proseso bago ito magawa.
Tama. At para magamit pa ito ng ibang mga tao. Okay, Bible story na tayo.
Sige po, Kuya Eric!
Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa paghagis ng hari sa tatlong kaibigan ni Propeta Daniel sa isang hurnong nagniningas.
Inihagis po sila dahil hindi po sila sumamba sa ginawang larawang ginto ng hari.
Pero hindi po sila pinabayaan ng Panginoon sa gitna ng apoy.
At yon ay nasaksihan ng hari ang pagliligtas na ginawa ng Panginoon sa tatlong kaibigan ni Propeta Daniel. At dahil sa pangyaring yun, ganito ang naging reaksyon ng hari sa Babylonia. Basahin na natin ang nakasulat sa aklat ng Daniel sa tres twenty-four hanggang thirty.
Nang magkagayoy, si Nabucodonosor na hari ay nagtaka at tumindig na madali. Siya'y nagsalita at nagsabi sa kanyang mga kasangguni,
Di baga ang ating inihagis ay tatlong gapos na lalaki sa gitna ng apoy?
Sila'y nagsisagot at nangagsabi sa hari,
Totoo, o hari!
Siya'y sumagot at nagsabi,
Narito, aking nakikita ay apat na lalaki na hindi gapos na nagsisilakad sa gitna ng apoy, at sila'y walang paso. At ang anyo ng ikaapat ay kawangis ng isang anak ng mga Diyos.
Nang magkagayoy, lumapit si Nabucodonosor sa bunganga ng mabangis na hurnong nagniningas. Siya'y nagsalita at nagsabi,
Sadrach, Mesak, at Abednego, kayong mga lingkod ng kataas-taasang Diyos, kayo'y magsilabas at magsiparito.
Nang magkagayoy, si Sadrach, si Mesak at Abednego ay nagsilabas mula sa gitna ng apoy. At ang mga satrapa, ang mga kinatawan, at ang mga gobernador, at ang mga kasangguni ng hari na nangagkakatipon ay nakakita sa mga lalaking ito na ang apoy ay hindi tumalab sa kanilang mga katawan, ni ang mga buhok man ng kanilang mga ulo ay nasunog, ni ang kanilang mga suot ay nabago, ni nag-amoy apoy man sila.
Si Nabucodonosor ay nagsalita at nagsabi,
Purihin ang Diyos ni Sadrach, ni Mesak at ni Abednego na nagsugo ng kanyang anghel at nagligtas sa kanyang mga lingkod na nagsitiwala sa kanya at binago ang salita ng hari at ibinigay ang kanilang mga katawan upang sila'y hindi maglingkod ni sumamba sa kanino mang Diyos liban sa kanilang sariling Diyos. Kaya't nagpapasya ako na bawat bayan, bansa at wika na magsalita ng anumang kapulaan laban sa Diyos ni Sadrach, ni Mesak at ni Abednego, pagpuputol-putulin at ang kanilang mga bahay ay gagawing dumihan, sapagkat walang ibang Diyos na makapagliligtas ng ganitong paraan.
Nang magkagayoy, pinaginhawa ng hari si Sadrach, si Mesak at si Abednego sa lalawigan ng Babylonia.
Napakaganda po ng naging bunga ng pagtitiwala sa Panginoon ng tatlong kaibigan ni Propeta Daniel.
Napatunayan po nila sa hari na makapangyarihan po ang Diyos na kinikilala nila.
At pinuri po ng hari ang Diyos na pinaglilingkuran nila.
Dahil sa nakakamanghang bagay na ginawa po sa kanila ng Diyos.
Oo, yun ang nagagawa ng pagtitiwala sa Diyos. Basahin natin ang nakasulat sa Aklat ng Kawikaan sa tres, singko hanggang sais. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Kaya't huwag magkukulang sa pagtitiwala sa Diyos, ha? At bukas, God willing, abangan ninyo, marami pa tayong makabuluhang kwento na pag-aaralan. Kaya't huwag kayong absent sa panonood ng Bible Story.
Bago mabuo ang librong ginagamit natin, sinusuri ito mabuti at tinitiyak na tama ang nakasulat dito.
Ito kasi ang pangunahing ginagamit natin sa ating mga pag-aaral.
Tama. Isa itong source of knowledge na matututuhan natin sa ating mga aralin. Pero huwag nating kalilimutan ang pagbabasa ng Biblia dahil higit ang matututuhan natin dito kaysa iba pang mga aralin. Basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Apokalipsis sa uno at tres. Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na.
Mahilig ba kayo sa arts?
Ilan sa mga ginagamit natin sa pagguhit at iba pang mga art activities ay ang crayola at mga pangguhit.
Alamin natin kung ano-ano ito at kung paano ito ginagawa.
Abangan niyo yan bukas kung loloobin ng Diyos.
Lunti ang kapaligiran, o kay gandang pagmasdan.
Sariwang hangin na malalanghap, sa buhay natin walang kasing sarap. Mga burol at kabundukan, maraming puno at halaman, sa pagsabay sa kaunlaran, sana ay pangalagaan. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos.
Sa dagat ay maraming yaman, sa mga tao'y kabuhayan.
Bawat isa kung mag-iisip lang,
pagkasira ay di
papayagan.
Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamanin lubos, at pagyamanin lubos. Maganda ang kinabukasan natin. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamanin lubos. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamanin lubos, at pagyamanin lubos. Biyaya ng ating Diyos, biyaya ng ating Diyos.
Hanggang dito mga bata, bukas God willing ay muli tayong magkita-kita. Dito lang sa nag-iisang Bible School on Air, ang
K N C Show! The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag. The K N C Show, K N C will teach us while we grow, while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Iba't iba po ang laki at kapal.
Ano?
Kapal at laki.
Action.
Pero huwag nating kalilimutan ang pagbasa ng Biblia, ha? Da- ang pagbabasa.
Pagbabasa.
Pero huwag nating kalilimutan ang pagbabasa ng Biblia, ha? At kasi, mali, sorry. Oo, yun ang nagagawa sa pagtitiwala sa magagawa na.
No.
Ano ba sinabi ko ba?